Ngayong araw guys ay itong sinigang na pritong tilapia naman yung niluto natin dito sa bahay.
Kasarap.
Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Maaga nga pala ako bumili ng mga rekado at iba pang sangkap na gagamitin natin mamaya. At pagdating ko nga dito sa bahay nila ay tulog na tulog pa yung isa eh.
Hey. Good morning. Good morning.
Kaya nilagay ko na nga lang din pala muna dito sa ref yung pinamili ko at kinuha ko nga lang din pala dito sa freezer yung pinatigas nating tilapia. Kahapon pa kasi namin to nabili guys, kaya sobrang tigas na nga rin talaga.
Wow, parang bato na. Ah, ang tigas-tigas.
At habang binabad ko pa nga rin pala yung tilapia ay nanguha na nga rin pala kami dito ni kuya ng kangkong.
Ah, guys. Putik na guys.
Kaya kapag nandito ka sa palayan ay di talaga pwedeng di ka magkaputik kasi puro ba naman putik yung makikita mo. At sa di nga kalayuan ay nakakita na nga rin pala kami dito ng kangkong kaya kinuha na nga rin pala namin kaagad. Basta panahon talaga ng tigtanim na ng palay ay medyo kunti na nga lang din talaga yung kangkong kasi nililinis nga pala nila yan bago taniman ng palay.
Ito na nga pala lahat ang mga nakuha namin guys. Kulang pa yan, dagdagan pa namin doon, no? Hanap pa kami. Marami yan dito eh.
Kahit kunti pa nga lang din pala yung kangkong ngayon, sa susunod na linggo niyan ay marami na yan kasi napakabilis nga lang din naman tumubo niyan. Dahil medyo madami na nga rin pala yung mga nakuha namin kangkong kaya balik na rin ulit kami sa bahay. Tapos ko na nga rin pala hinugasan yung mga nakuha namin kangkong guys at si kuya na nga rin pala yung maglinis dito sa tilapia. At ako naman yung naghimay-himay dito sa kangkong. Ay kahit ito palang kangkong yung lutuin namin eh ay solved na talaga yung pang-ulam namin. Bilhan mo lang ng toyo, mantika at bawang yan ay wala na, libre na yung ulam mo. At pagkatapos nga malinisan ni kuya yung tilapia guys ay sunod ko na nga rin pala binuburan dito ng asin. Lamas-lamasin nga lang din pala natin yan saglit at sunod na rin tayo dito magpainit ng kawali. At nung uminit na nga ay naglagay na nga rin pala tayo dito ng mantika at isalang na nga rin pala natin itong mga tilapia. Saglitan nga lang din pala guys ay naluto na nga rin pala kaya baliktarin na nga rin pala natin. Dahil all goods na nga rin pala kaya pwede na rin natin itong hanguin. Inuna ko nga lang din pala sa pagprito yung ulo at isunod naman natin itong buntot. At habang hinihintay nga natin yun na maluto ay sunod naman tayo dito magayat ng mga rekado. Sibuyas, kamatis at siling green nga lang din pala yan guys. Tatlong pirasong sibuyas na nga rin pala itong ginayat ko kasi masarap yung sabaw, yung medyo ma-orange-orange ba. Pagkatapos ko nga rin pala nagayat ay naluto na nga rin pala itong buntot kaya hinango ko na rin. Binawasan ko nga lang din pala konti yung mantika guys at balik ko na nga rin pala isalang itong kawali. At dito nga ay nagsimula na nga rin pala akong nagisa kaya nilagay ko na nga rin pala dito yung kamatis at sibuyas. Pag ako talaga nagluto ng sinigang ay gusto ko talaga na durog na durog yung kamatis kaya ganyan-ganyanin nga lang din pala natin yung mga rekado. At nung nadurog na nga natin yung kamatis ay naglagay na nga rin pala tayo dito ng maraming tubig. Damihan na natin sa paglagayan para talagang higop na higop yung mga tao dito sa bahay. At isabay na nga rin pala natin sa pagpapakulo itong sinigang para lalapot yung sabaw baka kasi gabi itong gamit natin. Tamang halo-halo nga lang din pala saglit guys at hihintayin nga lang din pala yan natin kumulo. At nung kumulo na nga ay naglagay na rin pala ako dito ng asin at sunod na rin nating ilagay itong siling green at yung kangkong. At sa mga di nga nakakaalam ay isa to sa paboritong ulam ko kasi kapag ito yung Yung inuulam ko ay talagang bungkag na bungkag yung bahaw eh. Nakakaubos ba naman ako ng dalawa to tatlong plato na kanin ay parang patay gutom lang eh. At sunod na rin pala tayo dito naglagay ng Magic Sarap guys. At syempre ilagay na rin natin itong prito nating tilapia. Kaya ko nga pala muna prinito itong tilapia bago natin sigangin para walang langsa mamaya kapag kainin ba. Kasi kung di natin prinito yan tapos diretso lang nating niluto ay ewan ko lang kung makakain ba tayo ng maayos niyan. At sa ilang minutong pagpapakulo nga lang din pala natin guys ay all goods na nga rin pala itong sinigang natin na pritong tilapia. Kaya nagsandok na nga rin pala ako dito ng uulamin ko. Syempre masarap yan kapag maraming kangkong. At pagkatapos ko nga pala magsandok ng sakin guys ay sinandukan ko na nga rin pala sila para makakain na rin. Kaya hanggang dito na nga lang din pala muna yung voice over natin guys at sabayan nyo na nga rin pala akong kumain.
Mi aani eh. Sabaw. Sarap ng tilapia guys.
Pasensya na guys kung nagutom ko naman ulit kayo, kaya hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to, maraming salamat palagi sa panonood nyo.